Narinig nyo na po ba itong mga statement na to? Dahil Alba ka, wala kang Twejikgeum. Dahil T N T ka, wala kang Twejikgeum. Dahil wala kang working permit, wala kang Twejikgeum. Dahil wala kang kontrata sa company, wala kang Twejikgeum. Madalas po natin yan naririnig. Pero paano ko sabihin ko sa inyo na yung Alba na sinasabi nyo, yung T N T at yung walang working permit na sinasabi ninyo, meron din po silang Twejikgeum. Explain po natin yan sa video na to. Alam nyo po, yung labor law dito sa South Korea, tulad ng lagi kong sinasabi, ang labor law ng South Korea, wala po yung discrimination. Kahit ano pa po yung visa mo, kahit T N T ka, kahit wala kang working permit, uh, kahit Alba ka pero nagtatrabaho ka ng forty hours a week, meron kang Twejikgeum. Yan po yung rules sa labor law. Kahit ano pa ang status mo, basta manggagawa ka dito sa South Korea at nagtatrabaho ka ng kumpleto tulad ng mga regular, meron kang matatanggap na Twejikgeum. Uh, isa pa po, marami kasi ako na experience na tinatawag nilang Alba yung tao. Pero tinatanong ko, ano bang trabaho mo? O, o ano ba yung, uh, anong oras ba ang pasok mo? Sinasabi niya sa akin, pumapasok siya ng Monday to Friday. O, ang regular hours niya, forty hours a week. Tapos minsan nag-o-overtime pa siya. Araw-araw ang pasok niya. Lagi silang may gawa. Pero ang tawag sa kanya ng mga katrabaho niya, Alba. Dahil daw ganon, wala daw po siyang Twejikgeum. Mali po yun. Yung mga pumapasok po ng ganon na forty hours a week, I don't consider them na Alba. Tapos pumapasok sila ng regular, araw-araw silang pumapasok. Uh, kahit na ganon yung, kahit ganon yung tawag sa kanila ng company, meron po silang Twejikgeum. So tulad mo, kahit na Korean citizen ka at itong tinatawag mo na Alba is walang working permit pero tuma- pumapasok sa company na forty hours a week, parehas mo lang sila. So hindi mo kailangan sabihin na dahil T N T ka, dahil wala kang working permit, wal, hindi ka regular, wala kang Twejikgeum na katulad namin. Hindi po yun ganon. So lahat po ng empleyado dito sa South Korea, kahit pa na Alba ka pero pumapasok ka ng forty hours a week at araw-araw ang pasok mo sa loob ng isang taon, uh, meron ka pong matatanggap na Twejikgeum. Yan po yung nasa rules. Question, ma'am, paano kung hindi po binibigay ng employer at sinasabi sa akin na uh, dahil T N T ako, dahil wala akong working permit, dahil Alba pa lang ako sa company, wala daw akong Twejikgeum. Kahit po na ganon, at uh, pwede kang mag-request ng Twejikgeum. Kung ayaw po nila ibigay yung Twejikgeum po ninyo, pwede kang dumirekta sa labor. Uh, pwede kang gumamit ng Uh, gumamit ng attorney, magreklamo ka sa labor, ibibigay po nila yung Twejikgeum mo kasi kukumputin po yun. Basta pumasok ka ng isang taon sa company, forty hours a week, kahit alba ka po, meron ka dapat na Twejikgeum. Pwede mo po yan habulin within three years. Kapag lumagpas ng three years, hindi nyo na po yan mahabol. So sana clear po yan sa atin.